Morning, good morning, good morning. Mag-prepare ako ng almusal, guys. Ayan. Magluluto ako ngayon, mga lalabs ko, ng almusal namin na magluluto ako, mag-adobo ako ng talong na may bagoong. Ayan. Ayan yung talong ko, pre-cook na yung talong ko. Pre-cook na yan. Tapos, lagyan ko ng bagoong alamang. Gigisa lang natin dito, guys. Ayan. Yung bawang ko kasama balat yan. Ayan. Yan yung ating sibuyas. Ayan. Then, yung ating bagoong. Alamang to, guys, alamang. Ayan. Kunti lang yung nilagay kong alamang, guys. Basta baka mamaya aalat naman ng sobra. Ayan na. Luto na yung ating alamang. Kailangan luto siya bago natin ilagay yung talong. Ilagay ko na yung talong at yung talong ko ay pre-cook na yan. Ayan. Then, mikos-mikos lang natin yan, guys. Ayan. Almusal to namin, guys. Then, after nito, magsangag ako. Maglagay tayo ng seasoning. Ayan. May ano na dyan, may tubig sa thermos. Magkape na kayo. Then, maglagay tayo ng konting. Ayan. Magic. Magicin lang natin. Then, konting paminta. Pamintang durog to, guys. Ayan, kaunti lang. Ayan, halo-haloin ulit. Tikman natin pag kulang pa sa ano, alat. Maglagay na lang tayo ng toyo konti. Medyo matabang siya kaya maglagay ako ng konting toyo. Ayan. Then maglagay ako ng oyster sauce. Konti lang din. Ayan.
Ayan, haluin ulit. Then maglagay tayo guys ng konting suka. Kaunti lang. Yan. Huwag muna natin siyang galawin guys. Antayin natin siyang ma-evaporate yung ano, nilagay natin suka bago natin galawin. May nakalimutan akong ilagay guys. Pag-isa kanina yung aking kamatis. Gusto ko yan may kamatis kasi di ba may bagoong ko. Dapat may kamatis. Nakalimutan ko. Ayan, nilagay ko na lang dyan sa gitna at palantahin natin. Pag nalanta na yan guys, ang ating kamatis saka natin ihalo siya lahat. Ayan. Tingnan niyo mga loves, lanta na yung ating kamatis. So, ihalo na natin lahat at goods na to mga loves.
Ano itong gamot mo dito?
Ayan. Diba? Ayan, gising na yung aking mga amo guys.
Plastic yan dito.
Nalaglag lang. Tapon mo na to.
Ha?
Tapon mo na. Sample lang.
Para saan to?
Ayan. Goods na yan mga loves ko at ahonin natin yan at magsasangag naman tayo guys. Goods na mga loves. Ahonin na natin yan at makapagsangag na.
Nasaktan.
Ayan. Ayan ang ating adobong talong na may bagoong alamang. Sinangag na naman ang lulutuin natin mga loves ko. Ang sahog na aking sinangag guys, yung may tira kaming minudo sa ref. Ito. Hinugasan ko lang, hiniwa kong maliliit. Yun ang igisa natin sa ating.
Sarap yun, gamay tuhong.
Tapos, mayroon kaming mushroom gubat. Ayan. Ihalo ko na rin dyan sa aking sinangag guys. Ayan, magigisa na tayo. Ayan na yung bawang ko kasama balat yan guys. May tira ako ditong sibuyas. Ilagay ko na rin yan. Sama na natin yan dyan. Ayan, konti lang yung bawang ko guys kasi
Mami, wag mo unahin yung kape mo. Yung ano ko ang unahin mo, mami.
mag-aano ako.
Yung Cerelac ko ang unahin mo, mami.
Ayan.
Huwag yung kape mo.
Lagyan na natin. Ang ingay nyo naman.
Ay, ilagay ko sila.
Ayan. Then, lagay ko na din yung mushroom guys. Ayan yung ating sahog sa sinangag yan. Diba? Bongga, may mushroom. Iglagay na tayo ng pampalasa dyan. Toyo. Ayan. Toyo. Then, seasoning. Diba? Then, meron pa tayong magic sarap dito guys. Kaunti lang. Yan.
Ayan, haluin natin yan. At maya-maya ilagay na natin yung ating kanin.
Adobong kanin na yun.
Ayan yung kanin namin, oh, madami. O, diba? Bongga yung sahog, pork at saka mushroom. Okay. Goods na to mga lalabs. Ayan. Kaya ilagay ko na yung aking kanin. Ayan. Then, imikos-mikos natin yan.
Yung video na siguro ano ibismi para kasi medyo hindi na ano masyado.
Lagyan nila ng ano yan, eh, bulak yata.
Para hindi na masyado.
Gano'n lubog.
Para hindi gaanong lubog. Ayan na. Haluin muna natin ng maayos to guys. Para maano niya. Ma-absorb niya yung mga sahog natin dyan. Diba? Yung ating sinangag, adobo yung sahog. Madulas yung aking kamay.
Ako mo, kita kain na naman siya.
Balikan ko kay mga loves ha. Maglagay pa tayo guys ng garlic powder.
Wait lang, hindi na shoot.
Diba?
Ang gaganon pa kasi.
Oh. Sarap. Very good. Sorry pa mo.
Hindi nakahabol.
Butan ko na.
Yeah, mahilaw yan.
Hmm?
Hilaw. Luto na to eh. Ayan mga loves, goods na yung ating sinangag. Magprito naman ako ng daing. Ayan na yung daing ko guys, oh. Daing na lumahan yan. Ay hasa-hasa. Magbukas tayo ng exhaust fan kay maamoy.
Dami yung pare ko, hindi ko babae.
Yan. Partner to ng ating sinangag at saka talong guys.
Parang gutom na gutom.
Hindi talaga. Ah, sige, akala mo talaga kasi kinalimutan eh. Alas 11 nagising ako. Ano,
Ayan na yung ating tuyo, guys. Goods na goods na yan. Ahonin na natin at kainan na. Thank you for watching.